Alright, balikan na po natin si Congressman Terry Ridon. Congressman Ridon, magandang maulang tanghali po. Welcome po muli sa DWIZ Aliw Channel 23. Drew Nacino po, Kong.
Ay, magandang tanghali. Maraming salamat sa pag-imbita.
Opo, salamat din po sa inyo pong pagpapaunlak, Congressman Ridon. At kayo po, inadapt nyo na po ang House Resolution 145. So ito po ay tututok, of course, doon sa mga flood control projects, yung mga irregularidad na sinasabi. Kailan ho ba ito magsisimula?
Hopefully within the next 2 weeks. So mag-organizational meeting lang po yung Infracom. Tapos sa pinakamaagang panahon, dapat makapagsalang na ho kami ng mga involved personalities po dito sa flood control project. So yung pong mga inimbitahan ho namin noong nakaraang dalawang briefings, maimbitahan ho sila ulit.
Mm.
Pero siyempre may mga partikularidad na ho mga pag-uusapan doon, ano? At siyempre may kapangyarihan na po yung komite na mag-subpoena, mag-contempt at magpa-oath, no?
Mhm. Mhm.
Nito pong mga resource persons po na dadalo po rito. At siyempre, uunahin ho natin yung mga naikutan na ho ni Pangulong Marcos ng mga lugar, no?
Aha.
So, pag-uusapan dyan yung mga undercapitalized na mga firms, tapos yung pong mga ghost projects na napuntahan po niya.
Mhm. Opo, kakayanin ba, Congressman Ridon, dahil budget season po ngayon?
Tingin ko naman kaya ho magsabay-sabay yan kasi alam po ninyo, napaka-fundamental na interest po ng mga kababayan ho natin dyan dahil halimbawa ngayon, nag-uulan ho ngayon.
Mm.
So sa bawat patak ho ng ulan, tapos pakiramdam nila, meron po tayong naging problema sa flood control, eh talaga naman hong iba ho yung galit ng mga kababayan ho natin dyan pagka ho, yan na po yung pinag-uusapan natin.
Mm. Mm.
So very important ho na yung Kongreso at saka Senado, maipatupad ho niya talaga yung kanyang oversight powers, no, dito pa sa usapin po ng flood control project.
At mara, opo. Opo, meron pong mga nagpahayag po ng kanila pong agam-agam, yung kasamahan nyo rin po, of course, sa House, si mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima, dahil ang sinasabi ho niya rito ay conflict of interest. Sa makatuwid kong tuloy pa rin despite na meron pong mga ganito pong masasabi po natin negative issues.
Well, conflict of interest lang naman po pagka nagkaroon ng pagpapangalan eh.
Mhm.
Pero sa 5,500 flood control projects po, sigurado naman ho ako na hindi ho lahat ng mga proyekto pong ito ay involving congressmen or senators, no?
Mhm.
So kaya nga ang magiging mekanismo ho natin dito, in the event po ng meron pong mapangalanan na kongresista at senador, pagbibigyan ho natin sila ng pagkakataon na makapagpaliwanag, pero immediately ho, iti-terminate na ho natin yung pagdinig dyan sa particular na proyekto at ipapasa ho agad sa DepDev, yung po nagko-conduct ng independent third-party probe, or kung magkakaroon po talaga ng actual na iba pa, no, na pagsisiyasat ng ehekutibo, doon ho natin yan ipapasa.
Mhm. Mhm. Aha. At kung sakali nga po dumating tayo po sa puntong ganon, Congressman Ridon, at kung may pinangalanan o kung may papangalanan man ho, nakasamahan po ninyo, eh ano ho magiging hakbang naman po ng Kamara? Ano ho ang magiging parusa o ipapataw po laban po dito po sa mga kongresista na sinasangkot po rito sa anomalya pong ito, Congressman?
Siyempre, kailangan ho dumaan sa actual na proseso ho yan, ano? So, pagka ho naisama ho yung mga pangalan ho nila sa mga charges sa Ombudsman, charges sa Sandiganbayan, edi I think consequently may pwede pong gawin ang Kongreso, pwede ho magkaroon ng ethics probe dyan po. No? Sa ibang proceedings pa po ang pwede pong mangyari pagka ganyan po yung naging kahinatnan yan.
Opo, kung hindi ho ba maapektuhan ang integridad ho dito ng mismo pong institusyon, lalo't kung meron pong papangalanan o idinadawit na kasamahan po ninyo sa Kongreso dito po sa issue pong ito?
Alam po ninyo, mas mabigat ho yung tama sa integridad ng Kongreso.
Mm.
Kung ang magiging itsura ng Kongreso, eh, meron ho tayong pinagtatakpan.
Mhm.
Di ba?
Mhm.
So, mas mahalaga po na, kasi dalawang bagay lang ngayon. <clears throat> Dalawang bagay ho yung pwedeng pagpilian ng Kongreso dito.
Mhm.
Kumilos siya o hindi siya kumilos. Pero alam po ninyo, whether kumilos o hindi, ang Kongreso at Senado.
Alright.
Alam po ninyo, ang sasabihin naman ho ng mga kababayan ho natin, eh, parang tahimik sila. Parang meron ho silang pinagtatakpan.
<laughs> Mhm. Mhm.
O kaya kung sobrang ingay naman, o parang sobrang ingay nila, parang meron pinagtatakpan. So, alam po ninyo, mas gusto na ho natin kumilos at husgahan ho na may pinagtatakpan.
Opo. Mhm.
Doon na lang ho natin ipakikita yung integridad sa kung papaano ho natin ipapatupad, no?
Mhm.
Ito po nga pagdinig po na ito.
At paano isasagawa?
At ayan naman po yung pwedeng asahan.
Mhm.
Oo, kasi pagka ho talaga tumahimik kayo, di ba talaga ho kayong gagawin?
Yes.
Talagang huhusgahan ho kayo ng mamamayan na talagang wala ho kayong ginawa.
Mhm. Mhm.
And more importantly, yung Senado din naman ho, kakaroon din po ng kanilang sariling mga investigasyon. Wala naman ho tayo naririnig na hindi ho dapat magtuloy po yung Senado.
Mm. Mhm.
Eh, more importantly, eh, sila din naman ho, eh, meron hong sariling mga congressional insertions, meron din hong mga nag-donate na mga kontratistang pinangalanan sa ilang pong mga partikular na senador.
Yeah. Mhm.
So, tingin ko, dahil within naman the oversight functions po ng Kongreso at Senado po ito, tama lang po talaga na magpatuloy yung pagsisiyasat hanggang sa pinaka-logical conclusion po. Kung may papangalanan hong senador at kongresista, eh di yan po talaga yung kahihinatnan ng investigasyon po ito.
Opo. Ano ho ang reaksyon niyo po, Kong Terry, dahil yaman din lamang kung may pinangalanan, ano po? Batid naman ho ninyo siguro na napanood niyo naman po yung privilege speech ni Senador Panfilo Lacson. Meron po siyang tinutukoy na mga kongresista o ilang kongresista. Though ang kanya pong nililinaw, wala po siyang hawak na listahan ng pangalan. Ang hawak lamang po niya ay number, yung bilang 67 po na mga kongresista. Anong reaksyon niyo po doon, Congressman Ridon?
Ay, hindi ko masyadong nakuha doon sa privilege speech yung 67 na mga kongresista, no? Pero alam ko, may pinangalanan siyang kongresista na taga Mindoro, no?
Opo. Mm.
Ang problema lang ho doon sa privilege speech niya actually, ang kanyang binabanggit, meron daw pong insertion sa distrito po ng kongresista po yun, si Congressman Panaligan. Pero ang hindi niya mabanggit, sino ho yung nag-insert?
Mhm. Mhm.
Kaya bang sabihin ni Senator Lacson na si Congressman Panaligan ang nag-insert sa budget na yan o ibang kongresista?
Mhm.
Pwede ba niyang sabihin na sa BICAM po na-insert yung pong pondo na yun? Kumbaga wala akong ganung paglilinaw eh. Yung pong privilege speech na yon, ano?
Mm. Mhm.
Pero more importantly, kailangan din ho natin maglinaw. Ang gumagawa po ng mga congressional insertions, congressional initiatives, amendments, kung ano man yung tawag ng taong bayan dyan, hindi lang ho congressman yan. Ang gumagawa ho dyan, mga senador.
Mm.
So, kumbaga, mahirap ho na gumawa ng intriga on the basis lang po ng pagkakaroon ng congressional insertions. Ang mas importanteng tanong, ano ho yung nangyari sa mga proyekto, whether NEP originated project or a congressional insertion originated project.
Mhm.
Kasi ang totoo naman ho, kung peperahin ho talaga yung pondo ng bayan, hindi naman ho nagtatanong kung insertion yan o NEP eh.
Mhm.
Kasi halimbawa, yung mga ghost projects ho sa Bulacan, I'm quite sure hindi lang ho yan mga congressional insertion projects. Pwede ho talaga na NEP originated project ho yan kung sindikato na ho talaga sa First District, First Engineering District ng Bulacan po, sangkot sa mga ghost projects po.
Mm.
So, ibig sabihin, kailangan natin malilinaw sa taong bayan na hindi lang po yung ganyan kasimpleng paglikha ng intriga laban sa kung kani-kaninong mga tao.
So ano po ang inyong pong panawagan naman po sa ating po mga kababayan at of course sa mga kapwa po senador, sa mga gobernador, mga LGU, maging yung sa mga kontraktor po, Cong Terry.
Kaya panawagan natin sa publiko, dapat talaga lahat ho ng mga inuulat ho nila, iulat lang ho nila sa Pangulo. Tiwala ho tayo doon sa resolve ng Pangulo na isa-isahin yung lahat po ng mga ulat. At lahat din ho ng mga makikita niya at ilalahad doon, pwede ho maging bahagi ng aming investigasyon.
Opo.
Halimbawa, yung pinag-usapan na lang yung mga ghost projects. Ano? Ang totoo po rito, talagang wala hong lusot yung mga lahat na involved ng mga taga-DPWH, kahit po yung COA na nag-green light po ng proyektong ito.
Mm.
Kasi syempre, wala talaga hong proyekto eh.
Mm.
Pero pinirmahan ho nilang lahat na okay. Pinirmahan ho nila na ibibigay sa kontratista itong proyekto pong ito.
Mm.
So lahat ng sangkot, lahat ng merong pangalan sa mga dokumento, lahat po yun sigurado akong makakasuhan. At kasama ho yan doon sa mga magiging paksa ng aming pong mapagdinig sa darating pong linggo.
Opo. Kung nabanggit mo, yaman din lamang nabanggit mo itong COA. Marahil, I don't know kung nakarating na ba sa iyo ito, itong asawa ni Commissioner Lipana na si itong isa rin sa mga kontraktor ay nakakuha po ng 200 million peso contract po para po sa flood control project. Kabilang ho ba sa ipapatawag nyo itong COA, pati po yung misis po nito?
Pwede ho natin abutin po yan. Siyempre, gusto din natin malaman kung kumusta ba yung pagpapatupad niya ng proyekto niya, no?
Opo.
Kumbaga, I think wala siya doon sa top 15 contractors, pero pwede nating malaman kung hindi ba sila nahihiya na ganoon ho yung actual na arrangement ho nila bilang mag-asawa, no?
Mhm. Opo. At dahil COA rin po ay nagsasagawa po ng fraud audit report, di ho ba, Kong Terry?
O di, mabigat ho talaga yun. So, kumbaga, meron pong totoong problema, conflict, actual conflict of interest na pinag-uusapan po tayo dito.
Yun. Mhm. Mhm.
Kasi siyempre, yung COA ho yung magsisiyasat eh.
Mhm. Mhm.
Hindi ba? Nung ilan sa mga tanong dyan, eh, mataas na mataas na opisyal ho yun, commissioner yun eh.
Opo.
Hindi ba?
Opo. Mhm.
So, either, ang totoo, ang dapat gawin na lang ho talaga ng misis niya, baka kailangan maghanap sila ng ibang negosyo na wala ho talagang relasyon, no, dun sa trabaho po ng asawa niya.
Mhm.
Ganun ho talaga.
Opo. Mhm.
Kumbaga, ayaw naman natin na pigilan yung mga tao magtrabaho, pero meron naman hong ibang trabaho ang pwedeng gawin na hindi ho kailangan na mabatbat ho ng kontrobersiya.
Opo, Kong, marami pong salamat. Kong, asahan po namin kung kailan mag-i-start po ang inyo pong sarili pong investigasyon diyan po sa Kamara. Magandang tanghali po, ingat po kayo at good luck po sa inyo. More power, Congressman Ridon.
Maraming salamat. Magandang tanghali.
Salamat po. Salamat. Si House Committee on Public Accounts Chairman at Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon.
Balitambayan.